Pahiya nga si Jordan Poole sa ginawa ng mga Nets players sa kanya, hinunt sa depensa. Cam Thomas, ganda naman ang move na ito sa laban. At laugh trip nga itong ginawang depensa ni Jordan Poole. Two teams na nasa ibaba ng Eastern Conference standings maghaharap ngayon, Washington Wizards versus Brooklyn Nets. Well, sa first quarter natin, si Mikal Bridges ay dalawang 3-pointer agad ang na-shoot, kaya naman 9-6 ang kalamangan nila. Si Jordan Poole, mga idol, pahiya naman dito kay Cam Thomas after ng tough fade away na ito over sa kanya. Pero kahit papano ay nakabawi naman si JP dyan ng 4 points niya, pero ang Nets lamang pa din sa laban, 21-14 matapos nga ng up and under layup na ito ni Cam Thomas. At sa pagtatapos nga ng quarter natin ay patuloy pa ding may lamang ang home team kahit may pa-buzzer beater pa itong Wizards player, 26-18. Second quarter natin, Wizards second unit gumanda ng paglalaro, kaya naman nakadikit na sila dito sa Brooklyn Nets at na-tie nilang score to 28 points. Pero nakasagot naman ang home team sa run na iyan ng mga dayo at umangat muli sila by 3 points after nga ng basket nila O'Neal at Claxton. Pagbalik nga ni JP, miss shot agad ang ginawa, tas pahiya na naman sa Nets player, hinahunt nga siya sa depensa, another fade away over sa kanya. Tas tumulong na din ang ibang mga Nets player, mga idol, kaya naman ang Brooklyn umangat na nga 45-37. Kaso sa pagtatapos nga ng quarter, itong Wizards ay nagpakawala nga ng 7-0 run para nga dumikit by 3 points, 50-47 after 2 quarters. Third quarter natin, Jordan Poole, offensive foul agad ang ginawa. His third turnover of the game, tapos nasupalpal pa ni Claxton sa kanyang next attempt. Pero naka-nice assist naman siya kay Kuzma for a 3-pointer. Pangbawi nga sa 3-pointer ni Cam Thomas on the other end. Pero hindi pa pala tapos itong si Cam. Umiscore pa nga ng 5 straight points, kaya naman may 12-point lead na ang Brooklyn dito. Laugh trip pa itong ginawa ni Poole, talagang tumigil sa paglalaro ng depensa, 2-pointer tuloy yan, pero nakabawi naman siya ng layup at the other end. At itong Wizards rookie na si Bilal Coulibaly umiscore na ng 5 straight points, pero down pa rin sila by 12 points, 83-71. At hindi pa nga nakontento ang Brooklyn Nets dyan na talagang tinodo na nila ang kanilang kalamangan to 19 points, 90-71 ang talaan matapos ng 3 quarters. At dito naman sa ating fourth quarter, sumubok itong Washington Wizards na kahit papano ay dumikit nga dito sa Brooklyn Nets. Pero hindi nga sila pumayag dyan at ginawa pang 20-point lead yan. Score nga natin 100-80 with 7:54 left in the fourth. At hindi na nga nakabalik pa itong team ng Washington Wizards dito sa Brooklyn Nets na talo na sa laban. Jordan Poole with a bad game, mga idol. In 23 minutes, 8 points, 3 out of 7, 0 out of 2 sa 3-pointers with 3 turnovers, negative 16 ang plus minus.